Kabanata 4, Ang Estranghero. Mataas pa rin ang araw nang bumalik sa park si Marites Alonzo kinabukasan. Hindi niya alam kung bakit siya nandoon. Siguro para lang huminga o marahil umaasa na muling makita ang lalaking tumulong sa kanya kagabi. Dala niya ang kanyang maliit na bag, may laman na tubig, tinapay, at ang sulat mula sa immigration na hindi niya pa rin kayang itapon. Umupo siya sa parehong lumang bench kung saan siya unang nakita ni Ethan. Ngunit ngayong hapon, mas maaliwalas ang paligid. May mga batang naglalaro ng bola, may mag-asawang nag-aagawan ng ice cream, at may ilang nagtatawanan sa lilim ng punong malapit sa kanya. Sa gitna ng ingay, siya lang ang tahimik, nagmamasid, nakikinig, at nag-iisip.
3 buwan. Paano ko ito haharapin mag-isa?
Tanong niya sa sarili, habang nakayuko, isang anino ang tumabing sa kanyang mukha.
I don't know if it's luck or destiny, but I thought you might be here again.
Napalingon siya. Si Ethan Walker nakangiti, may hawak na dalawang paper cup ng kape. Ang simoy ng hangin ay tila biglang nagbago. Ang puso ni Marites ay biglang bumilis ang tibok.
Mr. Walker.
Napangiti siya ng bahagya.
Ethan?
Sabat nito.
Please, call me Ethan. Mr. Walker makes me sound like my father.
Tinanggap niya ang iniabot nitong kape.
Thank you, Ethan.
Don't mention it. You looked like you needed one last night.
Tahimik silang naupo, nakatingin sa mga taong nagdaraan. May sandaling walang salita, ngunit tila sapat na ang presensya ng isa't isa para maramdaman ang kakaibang kapayapaan.
Do you live nearby?
Tanong ni Ethan.
Not really.
Sagot niya.
A few blocks from here, I work at Sunrise Motel.
Housekeeping, right?
Tumango siya.
Yes, 6 days a week, long hours, little pay. But I can't complain.
Tumingin ito sa kanya. Seryoso.
You can always complain, Marites. You're allowed to be tired.
Natahimik siya. Sa loob ng maraming buwan, ngayon lang may nagsabi sa kanya ng ganon, na may karapatan siyang mapagod.
Why are you here alone?
Tanong ni Ethan.
It's rare to see someone just sitting quietly these days.
Because quiet is the only thing I can afford.
Mahina niyang sagot.
When you're an immigrant, you don't have time to dream too loud.
Tahimik si Ethan. Tinitigan siya nito, tila sinusuri ang lalim ng kanyang mga mata.
You're different?
Bulong nito.
Different?
Natawa siya ng bahagya.
You don't pretend. Everyone here wears masks. You don't.
Napayuko siya, nahihiya.
Maybe because I have nothing to hide. I came here for work, not for dreams.
Ngumiti ito, ngunit sa likod ng ngiting iyon ay may bahid ng interes.
Work leads to dreams, if you're brave enough.
Hindi alam ni Marites kung bakit napakadali niyang kausapin si Ethan. Parang matagal na silang magkakilala. Parang may koneksyong hindi na kailangang ipaliwanag. Ngunit sa likod ng lahat, alam niyang hindi siya dapat magtiwala ng basta-basta, lalo na sa isang Amerikano na kagaya niya.
Can I see you again?
Biglang tanong ni Ethan.
Huh?
Halos matapon niya ang kape.
See me again?
Yes, maybe dinner. I know a nice Filipino restaurant downtown.
Tumawa siya, halatang nagulat.
You? Filipino food.
I've been to Manila before.
Sagot nito sabay ngiti.
A long time ago. My firm worked on a business case there. Best adobo I've ever had.
Sa unang pagkakataon, naramdaman niyang tumawa siya ng totoo, hindi pilit. Hindi dahil kailangan, kundi dahil masarap. Ilang araw ang lumipas, muli silang nagkita. Sa maliit na restaurant na may karatulang Nanay Gloria, nagkaharap sila sa mesa na may halong amoy ng sinigang, garlic rice, at bagong pritong lumpia.
Try this.
Sabi ni Ethan sabay abot ng kutsara ng adobo, ngumiti siya.
That's ours. Be careful, you might fall in love with Filipino food.
Too late.
Nakangiti nitong sagot.
I already did.
Napatigil si Marites. Saglit niyang tiningnan si Ethan, ngunit agad niyang iniiwas ang tingin. Ramdam niya ang init sa pisngi niya. Habang lumalalim ang gabi, mas lumalalim din ang usapan nila. Nalaman niya na si Ethan ay isang immigration lawyer, isang detalyeng halos ikahulog ng puso ni Marites.
Immigration lawyer?
Halos hindi makapaniwala si Marites,
Yes.
sagot ni Ethan.
That's my field. Why? You look surprised.
Ah, no. I mean, I didn't expect that.
Ngumiti si Ethan, bahagyang nakasandal sa upuan.
You can tell me, you know. I sense you've been worrying about something.
Mabilis niyang iniwas ang tingin. Hindi pwedeng malaman ni Ethan. Hindi ko siya kilala at lalong hindi ko siya dapat pagkatiwalaan. Ngunit sa likod ng mga pag-aalinlangan, may tinig sa kanyang puso na bumubulong. Baka siya ang sagot, baka siya ang paraan. Pag-uwi ni Marites, hawak niya ang maliit na card na iniabot ni Ethan, ang kanyang business card. Ethan Walker, Esquire Walker and Hill Immigration Law Firm. Habang nakahiga, pinagmamasdan niya ito. Tumibok ang puso niya ng mabilis, hindi dahil sa takot, kundi sa kakaibang pag-asang ngayon lang niya naramdaman.
Batas ng Puso.
Bulong niya sa dilim.
Kung siya ang tulong na hinihintay ko, handa ba akong tanggapin kahit alam kong baka puso ko ang masaktan?